Yo mga par, magandang umaga. eight forty-six. eight forty-six ng umaga, man. Kami mag uh, Marilaque loop. Marilaque, tapos labas namin Real Quezon. So di ko alam kung anong mangyayari pero let's go, man. Sana okay yung ano panahon sa bundok para mapalipad natin si Senyor Agila. Para makita natin yung view ng view sa taas, man. Ah, sobrang solid nun. Ako, first time ko lang ulit makakaakyat after three years yata. So ayan, punta lang tayo ng Shell Pugon. Ah, kitain natin yung kasama kasama natin sa biyahe. So let's go, eight forty-six. Usapan namin eight eh. Ewan ko. Sobrang traffic sa Floodway. Kaya dito na kami dumaan sa Santa Lucia. So yun, balikan nyo kami mamaya. Eh. Ayun na, Shell Pugon. Tanaw ko na, kaibigan ko so. Tanaw ko na yung Shell Pugon. Yan. Kanan tayo dito, man. Dito na kaya sila? Parang wala pa. Wala pa sila. Wala pa. Yan. Wait. Wait na muna kami dito, man. Sobrang traffic siguro yan. Balikan na kami mamaya. Take up. Alright. Let's go. Yan. Dito na kami sa Marilaque. Marilaque Gaming. Grabe na wala yung footage ko. Wala yung footage ko sa paakyat, men. Grabe, sayang yan. Hello sa inyo mga par. Ayun, kaka-take off lang natin sa Manukan. Akala ko nakapag-record ako pataas. Ayun, sayang yung footage. Pero okay lang yan. At least, di ba? Nag-e-enjoy tayo. Masaya tayong lahat. Gusto namin ma-explore yung uh, Marilaque, papuntang Real. Ay, hala ka, hala ka. Sabog ata si Kuya. Grabe, sarap dito. Wala pa rin pinagbago. Alam mo yun. Ang ganda ng mga puno dito, men. Ang hirap ng motor ko. Walang hatak. Walang hatak yung motor ko. Hirap umovertake pag ahon. Subukan namin makapag Real Quezon loop.
Grabe, ang sarap pa rin dito sa Marilaque. Lalo na pag weekdays, wala masyadong sasakyan. Meron ikaw yung may-ari nitong kalsada. Aha, ayun na yung Martisem. Ayun na yung Martisem. Masarap din pagkain dyan. Wow, sobrang solid ang view dito. Oh, damn, mafog. Parang uulan, malamig. Dito tayo sa Sampaloc, twenty-eight kilometers papuntang Infanta. Malapit na yun sa Jariels. Ang laki na ng kalsada, grabe. One line lang to dati. Maambon na yata. Paano na si Senyor Agila, mababasa. Wait lang natin yung pinsan ko malapit. Reina Rica na ang, ang ano dito, maganda puntahan. Yun na yung daan papuntang Reina Rica. Yun na yung daan. Tara. Yeah, Reina Rica muna tayo. Reina Rica. Sakto rin pala, maambon. Ah, dito muna kami sa Reina Rica. Okay. Tapos na kami dito sa Reina Rica. Wala, nakakapagod. Grabe nga akyatin. Ano na muna kami? Tindahan. Cobra muna kami. Tapos, mabilis ang yosi lang. Nagpakita. Sa'yo na yan para mag-inom mamayang gabi.
Wow, M seventy-seven. God damn, ganda. Napakaganda dito. Sa bandang Jariels, kasi umuulan. Mamon pala, di ulan. Parang malapit na tayo sa ano, sa ano ni King Kong. King Cobra. King Kong Cobra. King Cobra. Cobra. Wow. Kaya parang kaatake sa ano. Di ba naman, parang nasa ano na tayo ng bun-, kalabundukan, men. Grabe, napakaganda talaga dito. Hindi nakakasawa. Ganda. Alam mo yan, parang Daet vibes to eh. Sa Camarines Norte, yung bandang Bituka Manok. Ganun yung vibes niya. Yan, tapos bundok na. Yaris. Charis. Sana di umuulan dun sa ano, ano ni King Kong. Welcome to J P Lore. Ay, ito pala yung ano. Tang inang ganda. Grabe, ang ganda oh. Hayaan mo lang yan. Grabe. Ganda. Ganda oh. Parang lalabas si King Kong. Ayan na, parang ano siya, parang may daan pa doon sa dulo. Parang lagusan. Tawag dyan portal. Okay na. Grabe. Ay, ganda. Hingal ako. Ang ganda niya, no. Ang ganda. Ganda, oh. Tapos may falls pa, oh. May falls. Galing, oh. Ah, lamig na. Ang lamig na dito. Ah, nagpapag yung ano ko. Grabe, ang ganda. Oh, kung ano, ganda ng view. Wow! Bundok. Bundok ng Tralala. Welcome to Leona's Kitchen. Ba't wala nakain? Maganda. Gra Uy, grabe yun. Infanta Quezon naman. Doon naman tayo hihinto. Madadaan na ata natin dito yung Santa Elena. Santa Elena ba yun? May isa pang tambayan dito na nakita ko lang din sa YouTube. Meron doon ano. Uy, patay na yung kabayo oh. Ay, boy pa pala. Ayos yung higa mo dyan pare ah. Oh! Tulog-tulog si Buddy ah. Ang dami pang kabayo dito. Mga atabs pa. Yun! God damn.
Grabe oh. Holy mother. Yan, palipad natin si Senyor Agila. Si hindi na umuulan. Ganda ng view dito. Hmm, tanaw na tanaw mo. Tara, G, G, G. Let's go. Punta naman muna kami ng Jariel's Peak. Napakarami na naming stopover, grabe. Pero ang ganda kasi ng view eh. Hindi mo naman papalagpasin yan, syempre. Tapos pati yung kalsada dito, parang nasa Baguio. Alam mo, Baguio feels. Kahit hindi pa ako nakakapunta ng Baguio. Ang ganda oh, parang nasa Baguio. Parang nasa Baguio lang. May mga pine, pine tree ba yan? Alam ko pine tree yun eh. Pero ang ganda, ang lamig din pati dito. Hindi ko alam kung di pa ako nakarating ng Baguio eh, kung kasing lamig ba eh. Diretso muna kami ng Jariel's para all goods in the hoods. Let's go, balikan ko kayo. Yan, appreciate lang muna natin yung nature, kung gaano siya kaganda. No, tignan mo naman kasi napakaganda. Alam mo yun, parang mabubusog yung mata mo dito sa kakahalaman, kulay green. Dating mo na naman ng Manila, puro na naman usok, ah, init, traffic, stress. Pwede mag-ride ka na lang pag, pag may free ka. Oo, bagong ano, bagong aspalto. Yun, ganda, ganda ng kalsada, men. Sarap, grabe. Oh, kapit na kapit yung gulong ko sa espalto. Grabe, sobrang solid ng Eurogrip. Pero Eurogrip baka naman. <laughs> Diba, ganda oh. Parang siyang ano eh. Parang yung scene niya dito, cinematic. Sobrang cinematic. Sobrang sarap sa mata. Busog na busog na yung mata ko. Pero sabi nung kalikasan, ge, kumain ka pa. May fog. Ma-fog siguro dun sa Jariel's Peak. Ayun na yung fog. Ayun na, Infanta. Selfie na tayo mabilisan. Dali.
Baguio Botanical Garden. Uy, grabe naman yon. Ang ganda. Ang ganda dyan, oh. Ay, may horsey-horsey na naman, oh. Kabayo. Uy, grabe. Uy, grabe naman yun. Grabe man boxing. Oh, parang galit pa siya, oh. Para siya ba ang galit? Galit ng aso. Grabe to mga aso na to. Eto na, malapit na tayo sa Jariel's Peak. Ang puntahan ng mga rider ng mga way back twenty sixteen pa. Grabe lamig. Ah. Ayan na yung pag. Namumuti-muti na. Ayan na yung usok, ah. Ang lamig, ah. Grabe. Uy, bago to, ah. Bagong luma. Ay, ano kaya yun? Parang di natapos sa project na parang, parang hotel. Parang nakakatakot naman yun. Lamig, grabe lamig dito. Sayang di natin mapapalipad si Senyor Agila. Dito na tayo sa Jariel's. Jariel's sa to eh. Ayan. Ayan. Ayan na. Grabe man, naka-E D B oh. Tayo kakain. Oh, ba't may Yamaha dito? Di ba napapansin, puro Honda kami? Angas mo ah. Hondang ba? Grabe naman yun si Idol. Bumobomba. Yan, grabe. Bulalubig. Naing Mount Snail. Tingnan muna natin yung view. Ay, umuulan. Yan. Kain muna kami dito. Kain, kain muna kami dito. Wait lang.